Magandang araw, mga Lods, welcome muli dito sa ating channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang simpleng pagkakamali na nagdulot ng permanenteng epekto sa isang nokis. Marami sa atin ang nakaranas na ng ganitong sitwasyon, pero hindi lahat ay alam kung ano talaga ang nangyayari sa likod nito. May isang follower na nagtanong, bakit daw yung nokis niya na binawasan ng buntot noong 4 na buwan pa lang, hindi na muling tinubuan hanggang umabot ng 7 buwan? Yung iba naman ay tumubo na, pero tatlo sa buntot ay hindi na bumalik. Normal ba ito? May pag-asa pa bang tumubo ulit? Ang totoo, kapag tinanggalan mo ng buntot ang nokis, may dalawang posibleng mangyari. Una, kung maayos ang follicle o yung pinakapinagmumulan ng buntot, tutubo ulit ito. Pero kung nasira ang follicle dahil sa sobrang diin ng pagtanggal, dahil sa sugat, o dahil inatake ng infection o mites, may posibilidad na hindi na talaga ito muling tubuan. Isipin mo ang follicle na parang butas ng lupa kung saan tumutubo ang isang halaman. Kapag buo at malusog ang lupa, siguradong may panibagong sibol. Pero kapag nabara ng bato, natuyo o nasira, kahit anong gawin mo, wala nang sisibol. Ganon din sa balahibo ng nokis. May mga pagkakataon din na mabagal ang pagtubo ng balahibo dahil sa kakulangan sa nutrisyon. Tandaan na ang balahibo ay gawa halos lahat sa keratin na galing sa protina. Kung kulang sa protina at amino acids tulad ng methionine at lysine, mabagal ang pagbuo ng bagong balahibo. Kung kulang sa vitamins at minerals gaya ng zinc at biotin, mas lalo pang hindi nagiging maayos ang regrowth o muling pagtubo. Stress at sakit ay isa pang dahilan. Kapag ang nokis ay dumaan sa sobrang init, dumi, o inatake ng parasites gaya ng kuto at mites, naaapektuhan ang kondisyon ng katawan. At kapag naapektuhan ang kondisyon, unang biktima ay ang balat at balahibo. Ano ngayon ang aral? Kapag may batang nokis, iwasan na tanggalan ng buntot kung hindi mo kabisado at hindi naman kailangan. Hayaan na ang natural na molting o pagpapalit ng balahibo ang magtrabaho. Kung talagang kailangan, dapat may sapat na vitamins at protina sa pagkain, malinis ang kulungan, at iwasan ang sobrang stress para siguradong tutubo ulit. Kapag dumating ang sitwasyon na hindi na tumubo ang ilan sa buntot, huwag masyadong mangamba. Hindi ibig sabihin na may malalang sakit ang nokis. Kadalasan, cosmetic issue lang ito at hindi makakaapekto sa breeding capacity ng nokis, pero sa abilidad sa laro ay maaring may kabawasan na sa kanya. Ang mahalaga, matuto tayo na ang maliit na pagkakamali ay pwedeng magdulot ng permanenteng epekto, kaya dapat maging mas maingat sa susunod. Kung gusto mong matuto pa ng ganitong klase ng mga practical na tips tungkol sa breeding at tamang pag-aalaga, huwag kalimutang subscribe sa channel na ito at i-share ang video sa mga kapwa breeders. Tandaan, maliit na aral ngayon ang magliligtas sa atin mula sa mas malaking problema bukas.